Raffy, habang nagsasagawa nga ng press conference si Pangulong Aquino kanina sa Malacanang pasado alas kwatro nang muli na naman daw bakbakan ng Malaysian Force ang Lahad Datu kung saan nananalagi si Datu Raja Agbimuddin Kiram at ang Royal Army nito. Yan ay text mismo ni Datu Raja sa kanyang pamilya dito sa Taguig City. Wala pa nga kumpletong detalye yan sa ngayon dahil hindi na nila muling makontak pa itong si Datu Raja. Pero sa kabila nga ng kaliwat kanang engkwentro na nangyayari ngayon sa Sabah, nanindigan pa rin ang Sultan ng Sulu na hindi niya pababalikin ang kanyang puwersa sa Pilipinas, lalo pat sunod-sunod ang suportang natatanggap ng kanilang buong pamilya. Maagang dumalaw sa bahay ni Sultan Jamalul Kiram the third ang leader ng mga militanteng grupo. Pangako nila, magkikilos protesta sila sa Malacanang at sa Malaysian Embassy. Hindi raw katanggap-tanggap ang tila pagkampi ng gobyerno ng Pilipinas sa ibang bansa habang dumadanak ang dugo ng mga Pilipino roon.
Primary right ng gobyerno i-defend yung karapatan na nila. Pero dun sa stance na yon, para bang sila yung pinagtuunan ng sila sinisisi, mali yung ginawa ninyo, alis kayo riyan, kundi wala mang mangyari kayo mananagot, parang wala kaming pake. Ano?
Naging pabaya ang gobyernong ito at ang mga nakaraang gobyerno doon sa kanyang responsibilidad na ipursige ang claim ng Pilipinas sa sovereignty over Sabah.
Nagpakita rin ng suporta ang Vice President ng grupong Philippine Constitution Association, maging ang senatoriable na si Teddy Casiño.
No, we are one with them in asserting this claim and we sympathize doon sa mga namatayan at uh, mga biktima ng uh, karahasang ginawa ng Malaysian government.
Kahapon, dumalaw rin ang kilalang kadikit ng sultan na si dating National Security Advisor Norberto Gonzales. Nag-aalala raw siya sa kalusugan ng kanyang kaibigan. Kasunod niyang dumating ang Muslim na aktor na si Robin Padilla na inaanak sa kasal ni Jamalul Kiram. Nitong Sabado, marami ang nasorpresa sa pagbisita ng aktor na sakay pa ng chopper. Paglilinaw ni Robin, hindi siya mamamagitan. Hindi rin daw niya hihikayatin ang mga kapatid na Muslim na bumalik sa bansa. Nagbigay si Binoy ng tseking nagkakahalaga ng kalahating milyong piso para sa pangdialysis ng kanyang ninong. Maging ang iba't ibang Muslim leader sa Metro Manila kasama si Robin Padilla, gumawa ng manifesto na nagsasabing pag-aari ng mga Kiram ang Sabah.
It's not our fight. This is the fight of the Filipino people. Kasi whether you like it or not, once we can have Sabah and uh, at least hindi na tayo naghihirap.
Nakiusap naman ang sultan sa mga sumusuporta sa kanya na huminahon at huwag magsisimula ng gulo.
Raffy, sa isang press conference din sinagot ng pamilya Kiram ang mga pahayag ni Pangulong Aquino kanina sa Malacanang. Ayon nga sa kanila, nirerespeto pa rin nila si PNoy bilang Pangulo ng Pilipinas at bukas pa rin sila sa anumang negosasyon, pero wala na raw silang tiwala na tutulungan pa sila ng gobyerno. Hamon din nila sa Pangulo maglabas ng ebidensya at patunayan ang akusasyon na may nagpopondo sa likod ng pamilya Kiram. Raffy?
Salamat, Carla Lim.